Narito ang step-by-step guide kung paano makaiwas sa sakit na dala ng baha sa D I Y Do-It-Yourself. Kayang-kaya mo ang kahit na ano kung ikaw mismo ang gagawa nito. Let's learn new things sa D I Y Do-It-Yourself.
Typhoid fever, cholera, malaria at yellow fever. Ilan lamang yan sa mga sakit na maaaring makuha ng mga tao dahil sa tubig baha na kontaminado. Paano nga ba maiiwasan ang mga ito? Una, magkaroon ng proper hygiene. Huwag kalilimutang maglinis ng katawan kung ikaw ay lumusong sa baha, lalo na bago kumain o bago makihalubilo sa mga kasama mo sa bahay. Ikalawa, iwasan ang mga kontaminadong pagkain. Itapon mo na ang mga pagkain na nababad sa baha. Ikatlo, protektahan ang mga sugat sa katawan sa pamamagitan ng bandage upang maiwasang maimpeksyon ito. Ikaapat, maging updated sa mga latest na balita. At ikalima, kaagad magpakonsulta sa doktor kung nakararanas ng mga sintomas katulad ng pagdudumi, lagnat o impeksyon sa balat. Gets mo ba? Sige nga, do it yourself.